Boracay, isa sa sikat at pinakakilalang lugar dito sa bansang Pilipinas. Dinarayo ng madaming turista at kilala na halos sa buong mundo. Marami sa atin kilala lang ang isla ng Boracay at hindi mismo alam ang bayan na nakakasakop dito. Kaya sa video na ito, pupuntahan natin ang bayan ng Boracay at titingnan ang ganda at itsura nito. Bumiyahe ng mahigit limang libong kilometro at mapuntahan ang mahigit pitumpu na mga probinsya. Hi, ako po si Pros.
At ako naman po si Nika.
Iikutin namin ang bansang Pilipinas gamit ang van na ito. Matagal na kami nag-car camping at van life. Pero ngayon, hinamon namin ang aming sarili na ikutin ang Pilipinas sa loob lamang ng tatlumpung araw.
Mula Aparri hanggang Glan, Sarangani.
Samahan niyo po kami, tuklasin ang mga perlas ng Pilipinas. Sa nakaraan pumunta tayo sa isla ng Batbatan, nasasakupan ng bayan ng Culasi sa probinsya ng Antique, at may malaking potensyal na dayuhin ng mga turista sa nalalapit na panahon. Mahigit isang oras mo nga lang kakaharapin ang malalakas na alon, pero ligtas naman kaming nakabalik sa bayan. Kaya magsisimula ang biyahe natin dito sa bayan ng Culasi papunta sa bayan ng Malay.
One Culasi to Caticlan. So one one five three seven six. Start tayo ng riding day pa Culasi to Caticlan, Aklan, pa Boracay. Goodbye Culasi. So mga one hour and a half ang biyahe mula dito sa Culasi, uh, Antique, papuntang Caticlan, Aklan, Malay, bayan ng Malay.
So nakita akong diesel dito na fifty-five lang, kaya nagpakarga na ako. So, so andito na ako sa bayan ng Nabas, mga thirty minutes na lang. Inaantok ako eh. Kaya bili muna ako ng snack. Ito, Frank's. May Frank's muna tayo. Walang Angel's Burger dito. Pansin ko puro Frank's. Tapos snack din sa Dimsum. Ang dagat. View, ganda, linaw. Dami pang truck dito. Marami na kasing, malapit na kasi ito sa port, kaya malamang, kaya maraming truck. Ganda ng pwesto mo dito, tingnan mo. Ay, makikitulog ako dito mamayang gabi. Caticlan Airport na tayo. So, pag bumababa kayo or pupunta kayo ng Boracay, ayan, dito po ang lapag nyo. Okay, pabalik na ito ng Manila.
At nakarating na tayo sa bayan ng Malay. Ang una kong gagawin ay alamin ang presyo at oras ng Roro at maghahanap na rin ng makakainan.
City Municipality of Malay.
Madami ang nalilito at nagtataka na Caticlan daw ang bayan na nakakasakop sa Boracay. Ang totoo, ang Caticlan po ay isang barangay lang na napapaloob sa bayan ng Malay. At pagpasok mo dito, busy at matao ang lugar dahil nandito sa Caticlan ang airport at pier ng Malay.
Dito na tayo. Mag-inquire muna ako. Tanong-tanong tayo ng presyo at schedule. Tapos mag-inquire tayo dito. Presyo.
Nagtanong muna ako ng presyo at oras patawid ng Mindoro dahil bukas pa Mindoro naman ang punta natin.
Ayan. six five ang van.
At nag-stop riding day na din ako dito sa Caticlan Port para sa aking Philippine Loop.
So, stop riding day ako. one one five four four nine ang aking odo. Nandito ako sa Caticlan. Patawid ako ng patawid ako. Patawid ng Boracay. Ito. Caticlan Port. Pakalapit ko na sa Boracay. Unting kembot na lang.
Isa rin sa napansin ko dito ay walang Jollibee o McDo.
Sa Andok's na lang ako bibili ng pagkain. Wala akong mabilang iba.
Ang Andok's dito ay meron dine-in.
So, kain na lang ako dito sa Andok's. Para mamaya tulog na lang.
Ito lang ata ang nag-iisang fast food na nakita ko dito. At dahil gabi na tayo nakarating, maghahanap muna ako ng matutulugan at bukas na tayo mag-iikot dito sa bayan.
So, binabaybay ko na tong ano, coastline ng ano, Malay.
So may nahanap ako dito. Ayun, doon. Tabing dagat mismo. Try natin kung hindi ako lulubog. <laughs> Ipapaatras ko papasok. Ano, dumudulas. Patay na, lumubog na. Malambot yung buhangin. Ayun o, dagat no. Unti na lang eh, bato na rito. Negative dito. Hirap nang walang taga-video at taga-drive. <laughs> Ako rin bibidyo nagda-drive. Bukas, makikita natin yung ganda dito. Ayan.
At sa gabi naman, ay mas maliwanag pa ang isla ng Boracay kaysa dito sa mismong bayan.
Isla ng Boracay. Isla ng Boracay mga
At buti pumayag yung katabing bahay na makipark muna ako sa kanila dahil nahirapan ako ilapit ang sasakyan sa tabing dagat.
for the night. So yun, maaga tayo makapagpahinga ngayon. Ah, magna nine na nine P M Yun, sobrang dilim. Nakahanap, nakahanap agad tayo ng mapepwestuhan. Buti pumayag sila tatay. Good morning. Ah. Hello Boracay.
Naging maayos naman ang pagtulog ko dito. Pagkagising ko, naghilamos ng onte at nagsipilyo na din ng onte. At naghanda na tayo para umalis.
So yan, ang plano ko, dapat dito ako matutulog. Dito ako pwesto. Maluwang dito eh. Kaso napalahaw ako rito. Ayun o. Ayun pa yung marka nun. Tapos kinausap ko sila ate dito sa bahay. Kaya dito na ako natulog. Ayan, thank you, thank you po.
Bago umalis, nakipagkwentuhan pala muna ako dito sa anak ng may-ari ng aking tinuluyan.
Pangalan mo? Joshua, ikaw? Ken- Benedict? Kennedy? Ayan, ito bahay ko. Doon ako natutulog. Doon ako natulog kagabi. Isla na yan. Yung isla ng Boracay ay nasasakupan ng bayan ng Malay. Ayan, kitang-kita nga po dito yung
Mula dito sa bayan, makikita mo na ang mga nagpaparasailing doon sa isla ng Boracay.
uh, paragliding or ano po tawag dyan. So yun, ikutin po natin yung bayan ng Malay. Ayun pala. Sige, alis na ako ha. Salamat ha.
Bye-bye. Next time. Ah, alamin natin kung ano yung itsura ng bayan ng Malay.
Nasa mahigit na anim na pung libo ang populasyon ng tao dito sa bayan ng Malay.
Mm.
Hindi pa ito syudad. Wala kang makikitang malalaking gusali. Pero sa lalawigan ng Aklan, itong bayan ng Malay ang pinakamayaman. At marahil yan siguro sa madaming turista na dumadayo dito sa Boracay. Itong magkasunod na taon lang, two thousand twenty-two at two thousand twenty-three, ay umabot na na mahigit sa tatlong milyon ang bumisita ng mga turista dito sa isla ng Boracay. Sa nakaraang taon, umabot ng one point seven milyon at ngayong taon ay inaasahan na aabot sa dalawang milyon.
Ang covered court. Ah, ito na pala ang Municipal Hall. Malay Municipal Hall. Okay. Ito tayo dito. Maliit lang yung bayan.
Mabilis mo lang maiikot itong bayan. Walang mga malalaking fast food at malalaking grocery store. Hindi katulad sa isla ng Boracay na mayroong malalaking hotel at madami kang makakainan.
Hindi gaano puti ang buhangin dito. Yung mga ferry. Yung pinaka-port at medyo buhay, buhay na buhay na lugar eh doon sa port. Nasa kabilang, nasa kabilang dulo naman. So ito na yung airport. Ah, ayun yung runway. So dadaan ka talaga sa may ano, malapit sa airport. Kitang-kita mo pag nag nagland at nag-take off yung eroplano dito. Ito. Yes, ayan ang runway. Yung sa may port. Ah, kaya medyo busy na yung lugar dito. Dahil yung mga galing airport, ah, dito ang punta.
Dito sa may pier ang pinaka-busy na lugar.
Yung Roro.
Andito ang mga bangko, may ilan-ilan na mga hotel at mga makakainan.
Marami ka na makikita mga foreign.
Andito ang Roro patawid ng Mindoro at andito din ang ferry patawid ng Boracay. Andito rin ang terminal ng bus at van papunta sa iba't ibang bayan sa isla ng Panay.
Kaya ito, medyo busy yung lugar dito.
May nakita akong pwedeng pasukin na tabing dagat at mukhang puti ang buhangin.
Tayo dito. Ah, at may daan dito. Try, try natin silipin dyan. Hinga tayo dito mga thirty minutes. Ah, alas tres kasi yung ano, yung Roro patawid ng Bulalakaw.
Sinubukan ko makita ang linaw ng dagat at puti ng buhangin.
Opo, ganda ng ano, buhangin, no. Madumi lang, kulang lang sa linis. Dahil mga ano ng niyog ng buko. Ako, pwede pa to dito. Ayun. Pero kung yung dagat ang pag-uusapan, ay naku. Naku po! Para kang nasa Boracay. Linis na lang. Linis na lang ang kulang. Mablumlo eh, mamlumlo.
Unting linis lang nito at napakaganda na nito paliguan. Dito pa lang sa bayan ng Malay, madami ka ng magagandang dagat na pwedeng pagliguan.
Yung Boracay. Boracay. Bayan ng Malay. Ganda. Huh? Pino. Pwede lang ipasok yung sasakyan dito. Sana tumambay dito ng mga isang araw pa.
Dito na din ako nagluto ng pananghalian dahil mamaya didiretso na ako sa pagtawid sa Mindoro.
Ang mabilisang ulam ng bayan. So, ayan. Ah, pupunta na tayo sa Caticlan Port.
Ayun oh. Dito pa lang oh, napakalinaw na. Agoy. Napakaganda. Hinto muna tayo dito. Ayun. Napakaganda. Tabing dagat lang to. Pwede ka nang tumalon. Ito ba to nga lang to pang ano, pang kontra sa alon. Sinadya na nilagay yung mga bato na yan. Bawal, kinakawayan ako ni Kuya. Ganda pa naman dito. Lapitan na ako. No standby. Bawal gumilid, bawal mag-park. Ang ganda naman kasi oh. Ayun na.
Madami pa talaga magagandang lugar dito sa bansa natin. At halos kada probinsya ay meron itong iba't ibang taglay na ganda.
Municipality of Malay.
Payak at simple lang ang bayan ng Malay. Sana nakadagdag kaalaman ang video na ito patungkol sa pagkilala nyo sa sikat na isla ng Boracay.
So, bumili akong biskotso dito sa terminal. Boss, pa fast cut, Bulalakaw, hindi pala. Lalaot ulit tayo. Ayos tong trip na to.
Sa isla ng Mindoro naman ang sunod nating destinasyon. Patuloy pa din tayo sa pagtuklas sa magagandang lugar sa Pilipinas.
Hindi ko ina-expect na madilim na makakarating eh. Mahirapan, mahirapan.
Hindi, matulugan lang sanda nga dyan. Kung gusto magpasyal tabok, lakad lang pwede.